Nagbigay pugay din ng Davao City sa kaarawan ni Gat Andres Bonifacio kahapon. Ang detalye sa report ni J C Aliponga ng P T V Davao.
Isang wreath-laying ceremony ang isinagawa sa Andres Bonifacio Memorial Monument sa Poblacion District, Davao City. Bahagi ito ng pagtitipon ng City Government of Davao sa paggunita sa one hundred sixty-second birth anniversary ng pambansang bayani na si Gat Andres Bonifacio. Nag-alay ng bulaklak ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa monumento ni Bonifacio bilang simbolo ng pagkilala sa kanyang sakripisyo para sa kalayaan ng bansa. Lalo't kinikilala si Bonifacio bilang ama ng Rebolusyong Pilipino. Naging guest of honor and speaker si Colonel Calixto Cadano Junior, Commander ng eleventh Regional Community Defense Group ng Philippine Army. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pamumuno, serbisyo at patuloy na pagtutulungan sa komunidad. Ayon pa sa kanya, ang pagdiriwang na ito ay nagsisilbing paalala ng pagkakaisa at pagmamahal sa bayan na siyang nagbibigay lakas sa mga Pilipino upang harapin ang anumang pagsubok.
Mahalaga ngayon uh, i-celebrate ang kaarawan ng ating uh, Gat Andres Bonifacio. Pag-aalala sa kanyang kabayanihan, katapangan at katapatan na siyang uh, maggagabay, na siyang ating gagayahin para sa ikabubuti at ikakaayos ng ating inang bayan.
Nakibahagi rin sa seremonya ang Veterans Federation of the Philippines, Davao City, bilang pagkilala sa kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio. Nagpaalala rin sila sa mga kabataan na patuloy na kilalanin at pahalagahan ang mga bayaning nag-alay ng buhay para sa bansa.
Ng ating mga hero, dapat uh, huwag nilang kalimutan na uh, lalo nga na sa D E P eight, i-share nila yung history ng mga ating mga bayani.
Dumalo rin sa paggunita ng Bonifacio Day sa Davao City ang iba pang security forces tulad ng Davao City Police Office, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at iba pa. Kasama rin ang mga department heads at consuls mula sa iba't ibang consulate offices sa Davao City. Mula dito sa Davao City, J C Aliponga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.